Hello guys and welcome to our mini vlog, lifestyle vlog ni Manay. At dahil nga 'di ba nabalitaan nyo nung nakaraang buwan, eh galing ako ng Baler kaya ito po ay late upload. Ngayon ko lang naisipan na i-edit. So bago kami umuwi, going to Bulacan, eto nga eh madadaanan mo yung mga bilihan ng mga native na pang-display at mga gamit sa kusina gaya nitong mga lagayan ng ah, pagkain. Meron din silang mga ganito yung malaking bowl. Ayan o. So, eto is nagre-range ng three hundred pesos. Then, eto naman, yung pang uh, sinabawan is nasa four hundred pesos. So, ang laki nito at ang dami mo na talagang malalagay. Kaya naman, talagang dito na ako bumili kasi ang mahal-mahal nito dun sa mga binibilhan ko sa online. So, dito is direct din po sila dahil sila rin mismo yung gumagawa ng mga ito. So, eto nga yung mga napili ko. Ito is nasa three hundred fifty pesos. Then, eto naman is, ayan, four hundred pesos ko nakuha. Then, meron din sila rito mga iba't ibang pang-display, gaya nitong mga to. So, pwede ka talagang mamili. At nakakatuwa kasi nagbibigay din sila ng big discount, lalo na kapag marami kang kukunin. Meron din sila nito na turtle na lagayan din na hindi ko alam kung lagayan to ng pagkain ba o ashtray. Pero siguro pagkain kasi malaki. At eto nga, dito rin ako nakakita ng malaking, uh, ang tawag dito, bayuhan. Lalo na pag gumagawa ako ng nilupak, talagang naghahanap ako ng malaking pagbabayuhan ng saging o ng kamoteng kahoy. At eto nga, nabili ko lamang to for only six hundred pesos. <laughs> Ganun na kalaki. Samantalang doon yung nabili kong maliit is ang mahal-mahal na. Kaya naman umorder kagad ako. Then meron din sila rito iba't ibang size na mga sangkalan. At eto nga, isa to sa mga hindi ko rin pinalampas, yung lagayan ng halaman. Kasi mura mo lang dito makukuha. So eto nga yung ating mga nabili. Naka-order din ako ng rattan. Ayan, lantern na yung tatlong piraso na yan is nagkakahalaga lang siya ng one thousand five hundred pesos. Alam niyo po ba yung nakasabit dun sa bahay ko, isang mahal-mahal na sa dalawang libo, pero dito tatlo na is one thousand five hundred pesos ko lang nakuha. Then dito nga lumipat kami sa kabilang store. So pag pauwi na kayo, makikita niyo naman ito, madadaanan niyo to lahat. Natuwa ako dito sa isang pair ng pusa na to. Bali dito makukuha mo to ng three hundred pesos yung isang pares noon. Pero depende sa laki ha, iba't ibang price sa laki ng pusa na pipiliin mo. Then, isa pa tong lagayan ng fruits. So natuwa ako kasi hindi to plastic mga manay ha. Ito ay real na wood o kahoy na talagang inukitan. Kaya naman kinuha ko na yun sa halagang six hundred fifty pesos. Then meron din sila ritong sangkalan na ganito kalalaki na halagang two hundred twenty pesos na pwede nyo makuha ng two hundred. Then ito mas malaki, three hundred pesos. So mag-ikot-ikot lang kayo. Ang pinakamagandang diskarte rito, eh mas mainam na magtanong-tanong muna kayo sa bawat store na bibilhan ninyo. Pero hindi kasi sila magkakadikit.
Minsan magkakalayo talaga sila, kaya kailangan talagang mag-isip muna ng maigi. Pero kung tatanungin nyo ko sa price nito, kung bibili kayo online, dito yung presyo nila is nasa uh, one-fourth lang o twenty-five percent lang or nasa fifty percent. So malaki pa rin compare sa nabibilhan natin.
Kung matitipid.
As in talagang mas mura kasi nga nakadirect sila at minsan sila mismo talaga yung gumagawa at nag-o-offer din sila ng mga pangmaramihan, lalo na kung gusto nyo magbenta, wholesaler. So ilalagay ko na lamang po yung kanilang uh, Facebook dyan para pwede kayo mag-order online. Kontakin nyo sila dahil lalo na kung mahilig ka sa team kahoy gaya ko. Ako po talaga kasi ugali ko is bumibili ako ng mga gamit sa mga lugar na pinupuntahan ko para meron akong souvenir na nakikita ko na nakapunta ako sa ganong lugar. Then, etong pinaka lagayan nila ng plant, ayan. So, medium size to, four hundred pesos lang sa kanila to. Tas, yung small, ayan, ah, uh, three hundred pesos. Isipin mo, ang laking halaga na matitipid natin. Tas yung large nila is nasa five hundred lang. So, yung isang set na yan is makukuha mo lang daw kay ma'am ng one thousand pesos. Tama ba? one thousand or one hundred, one thousand one hundred pesos. Basta mga ganong price lang. So, napakasulit kaysa mag-order ka online na ang mahal. Pero, syempre, kung dadayuhin mo to, tas isa lang naman din ang kukunin mo, malulugi ka dahil talo ka pa sa gas at pagta-travel mo. Kaya, kung gano'n lang, isa lang, eh, sa online ka na lang. Pero kung dadayo ka nga ng Baler, why not? Mag-ipon ka na ng <laughs> pangbili kasi talagang mabubudol ka. Pero yung pagkabudol is matutuwa ka kasi worth it. Dahil ang laki ng matitipid mo kapag dito ka bumili direct talaga. So, ang dami kong napamili mga manay <laughs> dito. As in, kaya naman sa mga nanonood ngayon, ayan, bisitahin nyo na to. Kung dadayo kayo ng Baler, huwag niyong palampasin na hindi kayo bumaba ng sasakyan at magtingin-tingin. Kahit isang piraso lang makabili ka, nakaka-appreciate na, alam mo yon, may makikita kang bagay na nabili mo sa lugar na yon at pwede mong i-display sa iyong bahay. So, ayun lang. Muli ako ang inyong madiskarteng nanay. At ito ang ating mini lifestyle vlog ni Manay.